Sa video na to, pag-usapan natin ano yung mga dapat mong gawin kung nag-i-start ka pa lang sa journey mo or sa career na binubuo mo, no? Katulad ng pag-start natin sa pagva-vlog, katulad po ng pag-start natin sa finance and sa mga ginagawa natin ngayon, no? At yung sa ngayon, ito lang muna yung mga gusto kong start na mga contents, no, ng mga videos. Yun nga, dahil busy pa sa A C A D S, busy pa sa kung anong bagay, no, na importante din. Kaya hindi muna ako makapag-turn into yung may suit and tie, no? But then, anyways, no, marami makaka-relate kasi syempre marami mga ka-same age group ko na, or kahit <laughs> hindi ko man ka-same age group ko nagsisimula sa buhay sa kanilang mga journey and career. Okay? So, kumbaga ano lang naman to, no? Hindi naman ako perfecto personally, but syempre gusto ko kung ano lang yung mga progress natin, mga natadaanan ko, eh, sinashare ko lang din naman. Baka nga kasi may makinig kahit isang tao, makarelate, makatulong sa kanila, eh di all goods, di ba? So ito, no? Uh, tatlo lang ito. Number one, ang kailangan mo is keep on learning. Okay? Keep on learning. Ang ibig sabihin nun, patuloy kang matuto. Okay? Kasi syempre, nag-i-start ka pa lang, uh, huwag kang maging arrogante, no? <laughs> Maging humble ka lang. At syempre, kahit madami na alam mo, na-practice mo na siya, magaling ka na, uh, kailangan mo yun, no? Uh, be humble, okay? But yung point naman number one is mat- mat- matuto ka continuously, no? Continuously learning, no? Sabi nga nila, continuous learning, 'di ba? So ibig sabihin nito sa field mo, ka, syempre hindi ko naman naman ang field mo kung saan ka, 'di ba? Patuloy kang matuto, no? Patuloy kang mag-wonder, patuloy kang mag mag-practice, no? At mag-seek ng guidance. So kaya ibig sabihin, patuloy ka sa pag-aaral. Kasi for example sa akin, 'di ba? Uh, para example ko mismo yung sarili kong video, baka sabihin niyo hindi ko <laughs> pina-practice yung tinotalk ko eh, 'di ba? So example is, 'di ba, ako nagte-take pa rin ng mga certifications, licenses, so on and so forth, para to be able to boost my understanding, my knowledge, no? My uh, proficiency doon sa bagay na yon. Ibig sabihin yun niya, yung pagiging uh, maalam at magaling doon sa field na yon, doon sa bagay na yon. So para syempre, mas credible ka, mas papakinggan ka, mas babayaran ka ng mahal, mas pagkakatiwalaan ka. Kasi bakit? Syempre alam mo yung field mo eh. Alam mo yung path mo, di ba? So kaya that's number one, keep on learning as much as you can sa, di ba, sa libro, sa ka, kung kanino. So i- i-take advantage mo yun in a good way na matututo ka palagi, no? So kasi learning never stops. Okay, so number two is Keep on practicing. Iba naman yon. Keep on learning, matuto. Ang keep on practicing, it is somehow an execution skill, di ba? Na pinapractice mo na, tinetry mo na, uh, dinedemo mo na, no? Kung ano yung mga natutunan mo, ina-apply mo na. So, kaya yun yun. Keep on practicing para syempre, hindi ka lang sa libro magaling, no? Kundi madiskarte ka rin sa totoong buhay, maalam ka rin. So, napapractice mo rin kung ano yung inaaral mo, no? Kung ano yung natutunan mo, nagagawa mo rin. And that is what I'm trying to do, di ba? Na course ko, finance, hindi pwedeng hindi ko siya alam kung paano mag-analyze, no? Mag, mag, mag-trade, mag-invest. Kaya uh, that, that's why I practice it, no? I do it. But it, it, it doesn't necessarily mean na kapag ka yun yung course mo, talagang sobrang galing ka na agad. Kasi nga bakit? Estudyante ka pa lang, eh, pinapractice mo pa lang. Okay? So, but the point is, continuously practice. Okay? Uh, in-execute mo yung mga natututunan mo. Okay? And lastly, number three, para hindi masyado mahaba yung vlog, is keep on seeking, no? Keep on seeking mentors and guidance. So, ibig sabihin, matuto ka sa magtanong ka, no? Kasi yan eh. Actually, actually ako talagang nagpapasalamat din ako sa mga tinatanungan ko, nagtatanong din ako, nagiging humble din ako na, ah, okay, thank you po sir, paano po ba yan? Or, uh, paano ko ba ma-improve to, no? Thank you po sa, kumbaga, syempre, mas magaling yung mga iba sa'yo. Katulad sa akin, may mga mentors ako, may mga coaches din, may mga natatanungan din. Eh, hindi naman ako palagi magaling, no? Eh, ganun naman talaga dapat eh. So, kasi pag ikaw na yung pinakamagaling, parang wala ka na matututunan, di ba? So, kailangan keep yourself, no? Humble and matuto sa mga mentors, kung ano yung mga, kung alam mo naman tama, no? Yung mga things na sinasabi sa'yo, i-take mo, di ba? So, kaya yon sana, eh, five minutes lang muna, no? Para hindi masyado mahaba. Uh, sana maraming kinatutunan sa mga personal documentation vlogs natin na to at uh, marami pa tayong gagawin ng mga contents na ganito. Yun. Follow for more. Thank you guys. <laughs>